Muntik na silang sumuko pero piniling lumaban. Mula sa bingit ng disbanding hanggang sa pagbagsak ng mga hadlang, pinatunayan ng P-pop girl group na G22 kung bakit sila tinawag na Female Alphas ng Philippine Pop. Ito ang kanilang comeback story na kailangan mong marinig. Noong 2022, sumikat ang G22 sa P-pop scene gamit ang kanilang matapang na debut single, "Bang." Isang walang takot na awit na nagpapakilala kay AJ, Alfea, at Jaz sa mundo. Sa mga synchronized na galaw, malalakas na vocal, at kanilang signature alpha na enerhiya, mabilis na nakakuha ng atensyon ang tatlo. Ngunit kahit na may isang mabangis na debut, ang daan patungo sa tagumpay ay hindi madali. Behind the spotlight, the girls faced a silent struggle. In an exclusive interview with Push ABS-CBN, lead vocal and rapper Jaz revealed that last year the group almost called it quits. "Before kami magkaroon ng China gig, yun yung hirap kami. We ask ourselves, kaya pa ba? It was an emotional turning point. But just when they were ready to let go, the opportunity of a lifetime knocked. Ang China-based show na Show It All ang naging wake-up call nila. Dun talaga na-realize na let's continue to fight. Lumaban ka ng lumaban kasi you never know yung story ni God. Yung pinakapalaban moment namin, yung time na halos mag-quit na kami. Pero pinili naming lumaban. Sa pamamagitan ng sakit, presyon, at kawalan ng katiyakan, natagpuan nila ang lakas sa isa't isa. Araw-araw tayong nagpapakita sa isa't isa. Alam nating hindi tayo maaaring sumuko. And their most powerful statement yet. The latest single, Palaban, a fierce anthem that echoes the real-life resilience. During our performance in Malaysia, natapilok ako sa stairs pero bumirit pa rin ako. I had to get up and be palaban. Ngayon, ang mga batang babae ay bumalik ng mas malakas kaysa dati, kasama ang mga pag-endorso, international na gig, at bagong musika sa daan. May priniprepare na kami sa susunod ng Palaban, it's happening very soon, napakalapit na, sa lalong madaling panahon, sa napakakapanapanabik. The female alphas are not just surviving, they're thriving, and this time, they're doing it together, palaban as ever. Sa G22, salamat sa pagpapakita sa amin na ang mga pangarap ay karapat-dapat na ipaglaban. To the alphas watching, what's your palaban moment? Huwag kalimutang i-like, i-comment ang iyong paboritong G22 moment, at mag-subscribe para sa higit pang P-pop na kwento.